Wow!
Hello! For today's video, tayo ay magluluto ng pansit canton na healthy dahil mayroong mga gulay-gulay yan na kasama. So, tingnan po natin dito. O, di ba? Napakaraming mga gulay dito sa Benguet. Napadaan kami dito kahapon noong pumunta kami sa Baguio. Tingnan nyo naman, napakamura ng kanilang mga gulay. Kaya napabili ako, 100 pesos lang yung isang balot. So, may nakita ako dito ang pansit canton na naka-stock lang dito di sa bahay. Kaya, syempre, ang ginawa ko na lang dahil sa nagugutom ako at gusto ko nang mag-almusal, ay magluluto tayo ng pansit canton na healthy na, nakakabusog pa. O, di ba? Sulit na sulit. Okay yan. Ang alam nyo ba yung ginawa ko? Yung mantika na galing sa pansit canton, yun na yung ginamit ko panggisa. Tapos, nilagay ko na yung mga gulay-gulay at iba pang mga rekado. Tapos, syempre, nilagay ko na din yung soy na galing din sa pansit canton. Tapos, trinansfer ko lang dyan sa pinggan para naman iluto itong kanyang noodles. Kung saan ako nagluto kanina na kawali, hindi ko na hinugasan yon kung saan ako naggisa at nilagyan ko na lang ng tubig. Tapos ayan na, noong nawalan na ng tubig, syempre nilagay na natin ang isa ulit na ingredient ng ating pansit canton at minekos-mekos lang natin. O ayan, tapos na. Malapit nang maluto ang ating pansit canton. Kaya naman, nung naluto na, ay trinansfer ko na ulit yung ating nalutong gulay doon sa taas ng ating pansit canton para naman merong makita na effect. Eh, effect. <laughs> Charis. Syempre, para magandang tignan, di ba? Para sa plating, kumbaga. Ayan, tinatry kong maglipat nung pansit canton doon sa kabilang plato ko para doon naman po ako kakain. Pero naggamit or gumamit pa ako dyan ng chopstick. Eh, akala ko naman kasi magaling ako sa pagcha-chopstick. Pabida-bida tayo, o, di ba? Eh, hindi ko ma-transfer-transfer. Kaya alam yung ginawa ko, nanguha ko ng tinidor. O, ayan. Nagtinidor na lang po tayo kaysa naman yung magcha-chopstick tayo, eh, ang tagal-tagal maglipat. Hindi naman po ako Chinese, Japanese, or Koreana para malaman yung paggamit ng chopstick. Hindi pa po ako ganun karunong. So, ayan na nga. At dagdag ko lang po, meron po kaming nabili na wine sa Baguio na 3 for 100 at na-try ko yung mangosteen. Perfect na perfect. Ang sarap niyan, promise. Ang sarap. <laughs> Ang sarap. Parang wala siyang alcohol content, kumbaga. Ang sarap yan ka-partner dyan sa pansit canton na aking niluto ngayon. O, busog na busog na naman tayo. Tataba ulit. Ayan na. Thank you for watching. Bye-bye!